So, good morning everyone. Today's video is isi-share ko sa inyo ulit yung ginawa kong nagpaalis ng aking mga pimples. So, ngayon, ayan, mark lang, ganyan. Nung nandun pa ako sa Saudi. So, ngayon guys, isi-share ko ulit sa inyo kasi maraming nagtatanong sa akin kung bakit daw Eskinol yung gamit ko. 'Di ba RDL to RDL daw yung gamit? RDL na facial at saka yung ano, yung yellow niya na ihalo, RDL to RDL daw. So, ako kasi, hayang yung ano ko, yung skin ko sa RDL and Eskinol. Tapos, hayang din sa RDL to RDL, yung facial. So, ipakita ko sa inyo kung ano-ano. Pwede ito sa akin din. Pwede rin yung RDL to RDL sa akin at pwede rin RDL at saka Eskinol. So, pakita ko sa inyo. So, hello guys! Nandito na po ako para i-share sa inyo kung paano ko ihalo yung RDL na baby face solution para sa ating mga pimples, 30 ml, at saka ang ating RDL Baby Face Facial Cleanser na 75 ml. So, yan po. Yan po yung nakakaalis ng aking mga pimples. Ito lang po natira o mga marks lang po ang natira. Grabe yung lalaki ng mga pimples ko ito. Especially dito. Tapos yan. Tapos ito. Super laki po ng mga pimples ko dyan. So, i-ano ko sa inyo kung ihalo po ito. Paghaluin po, i-mix po itong dalawa. So, wait lang. May nagtanong kasi sa akin kung pwede, bakit daw yung gamit ko before ay Eskinol to RDL solution, ganyan. Tapos Eskinol, ganyan. Tapos ubos na ito yung gamit ko dati. So, ako, pwede po ako sa Eskinol at pwede rin po ako sa cleanser na RDL. Kasi hindi naman po nasisira yung ano, hindi naman po na ano yung mukha ko sa Eskinol. Pwede hayang po siya sa dalawang to. So, kaya pwede ko po ihalo dito at pwede ko rin ihalo dito. Tapos may nagtatanong din kung recommended ba sa mga buntis. Hindi ko alam. Magre-research muna tayo, no? Kasi baka kung sabihin kung pwede, ay baka naman maano tayo. Pero magtanong-tanong po tayo kasi ako, at kahit ako, hindi ko rin alam kung pwede ba yun sa mga buntis, ganyan, na ano, paghaluin itong dalawa. Pero parang sa ano kasi before na, pwede talaga itong paghaluin ng dalawang to. Natutunan ko pa ito sa mga ano nga doon, sa mga char ni nuno char. Hindi, sa mga dati pa na mga matatanda. So, pinapaghalo nila ito, inaalis nila doon sa mga blocks nila. So, yan po, oh. Meron po ako mga marks dyan. Yan, kasi umuwi po ako sa, ano, sa Mindanao. Tapos, napabayaan ko ang aking skin, char. Hindi na po ako gumagamit ng ganito kasi parang napapagod po ako na maglagay, ganyan. So, nung bumalik naman ako ng city, saka ko naman naisipan na maglagay ulit. So, pagbalik ko dito, yan na, ang lalaki dito, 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 ang lalaking pimples niyan. Tiyan, nakita niyo sa aking mga pictures. So, ang laki, yan. Ito, mga marks yan ng pimples yan. So, sa awa ng Diyos, naalis naman ng dahil sa ating Baby Face Special Solution for Baby Face Facial Cleanser. So, ganito siya. Ihalo lang siya, guys. Buksan mo. So, I'm sorry. Ito lang yung baso ko. <laughs> Yung dating pag-picture, ano ko, paggawa ko ng video, nasa Saudi pa ako noon. So, yan. So, ang taba-taba ko na dito. So, lagay lang yan. Paglagay mo, kunin mo to, buksan mo. Char. Buksan natin. Yan, parang nasira pa yata. Yan siya, inside. Number 3 po. Pwede number 2. May number 1 din. So, ihalo natin. Number 3 po yung sa akin eh. Ganyan. So, ganyan po siya. Parang tea siya. Pagkatapos mong ihalo, ilagay mo lang siya. Naku, <laughs> sayang siya, sayang. Wait lang, maghanap ako ng ano. <laughs> Ang dumi naman. Ihalo, ganyan siya, para siyang ano siya, para siyang color ng tea. Naku, wala bang magandang ano? Basta ihalo natin ito mamaya. Wait. Po, ang kanyang finished product, nahalo ko na po dyan. Yan. So, meron natira dito. Sample natin. Kumuha ng cotton. May natira dito, nilagay ko doon sa may ano. Ganyan. So, sa nagtatanong, maybe siya, ano, para siyang menthol siya. Para siyang malamig siya sa mukha.
So, ito po siya. Pwede rin lipstick lang ang gamit mo. Ganyan siya. Ganyan nakalis ng aking pimples. Hindi man perfecto guys. At least naalis yung mga ano natin, di ba? Yung mga ayaw natin sa mukha. Oh my God. Yan. Thank you very much for watching at sa lahat ng nagtatanong sa ano na to, product na to. Maraming maraming salamat po. More question, ask lang po. Pero yung ano po, yung recommend po sa ano, buntis ay hindi ko po alam yan. Magtatanong muna ako sa ano, mas may alam sa product na to. Kasi maraming gumagamit din dito, okay? So, ano, mas mabuti yung safe tayo sa mga gamit natin at yung walang mga side effects sa atin, okay? See ya! Bye!